Alright, ganito ngayon guys ang sitwasyon dito sa bodega ni Ninong, ano? Ngayong araw ng Sunday, bali July twenty-seven. Dito naman chinecheck yung mga gadget na nabibili. Pasok tayo guys. Dito guys meron sila yun, no? Hot one five nine nine na lang yung ano, speaker. Meron ng freebies na four G B na U S B. So ayan guys, hindi lang mga U S B, ah, mga speakers or ano dito, meron din sila yung mga ano, yung lutuan. Ayan, oh. Magkano kaya yung ganyan? nine fifty. So ayan guys, oh, non-stick three layer steel pan, no? nine hundred fifty. Ayan. Saka dito guys, yung school promo nila, oh. Meron silang mga ganito na bundle. Saka meron din silang air fryer. Ayan, meron sila yung eight liters na air fryer guys, no? Para sa mga manok. Dito lang yan guys, no? Sa bodega ni Ninong. Ayan, mga, ito yung mga freebies nila. Pini-free na lang yan, yung mga electric kettle na yan. Ha? Mga sale mo nila, mga bundle. Marami dito guys, no? Kagaya na lang nito. Isang tablet, no? M X S na ano, tablet. Meron siyang E five S na cellphone. So meron siyang stand, uh, stand phone, saka mini fan. Yan, for only five thousand one hundred.
Ay, anong promo niya?
Ayan, stand.
Ano ba yung, yung mga sabi sa ano, yung mga dalawang at tatlong libo tapos ano ba yun, dalawang cellphone o ano?
Ay, isang cellphone siguro or ano.
Oh, yan. Pwede, saan, saan, saan?
Ah, magito.
Ayun.
Pantawag lang yan, sir, ah. Tsaka nood lang po, ah.
Note sa YouTube. Pwede na.
Facebook pwede ho, pero yung lalagyan mo siya ng GCash, G M C, wala na po.
Again?
Ayun, pasok na tayo dito. Wait lang guys ha.
Dalawang cellphone sa...
Ayan.
Hindi to ano, hindi to touchscreen.
Laptop. Hindi po. Hindi. Ito yung kursonada nila guys, laptop.
Specs niya.
For only nine thousand nine hundred ninety-nine, no?
Ano na rin to yung...
Bali Dell, ah, Dell, ah, i five. four i five, naka Windows eleven Pro na guys, oh.
Dito ang
nine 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 nine.
kayang pwedeng lagyan ng ano.
Check natin, marami silang stocks.
Na para sa laptop.
Ayan. Bago yan guys, so yung zero thirty, no? So Infinix two five six sixteen G B na siya. Pang gaming, mga gaming phone na yan, ha. Ayan. Dito naman sa Pova six Neo, no? seven thousand ninety-nine. Note forty two fifty-six sixteen G B, yan, no? Note forty. Ito, Note thirty six five nine nine na lang. Note forty. I-check natin yung Note forty, magkano nga ba itong Note forty? Uy. Ayan.
Ayun, Tecno mo.
Ah, bali ano siya, seven thousand one hundred ninety-nine guys. Andun. Hot twenty S, iba rin naman, no?
Pwede sa messenger, messenger yun.
R S four.
Pwede sa messenger yan.
Ito guys, R S four, no? five seven nine nine na lang. Naka-sale. R S four.
Update mo pa bago mo na.
P thirty, ano no?
Ito, ma'am.
Ito guys, oh.
Kaya lang mahina yung ano ko.
Tablet, no? Ayan guys. Oh, ang linaw, oh.
Ito po yung camera niya, madam. Oh.
Oh, ang linaw.
Oo, alam ko.
Tsaka sa harap.
Kasi yung eto sa akin, nasira yung camera. Ang hirap makahanap pala ng ano.
Order po kayo online.
Oo, online nga daw eh.
Ayan, Vesta Tab three point zero, no?
five hundred.
Okay na po, charge ko na po.
Yun, oh. Ilang piraso yung ano nakuha nila dyan. Dami ah. Ayan po.
Madam, anak mo po ba?
Ay, palista ako nito.
Charger.
Yeah, what's up?
What's up? Ay, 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 ay. Mami, ano anak mo? Saan yun? Kaya na yun. Charge.
Yan guys, yan yung sitwasyon dito sa bodega ni Ninong, no? Very busy. Madaming tao hanggang sa loob. Ay hindi tayo basta makapasok. Basta dumayo lang po kayo rito guys. Everyday napakaraming bagsak presyo na ano, mga marami na din silang mga bundles, no? Ang mamura, napakaraming freebies. Tsaka maganda yung mga ano dyan, dyan guys, yung mga jack jackpot promo nila kung tawagin, o kaya mga bundle promo, grabe, no? Sobrang mura. Ayun, hindi magkaanuhan sa loob. Ang dami daw. <laughs> Pasok po kayo. Pasok lang po. Naka Ayan si Bossing. Nakabili na. Sir, saan pa po kayo galing yan? Lumayo pa dito sa bodega ni Ninong.
Galing lang ako sa Taguig.
Saan po?
Taguig lang po.
Ah, Taguig. Oh, sipin mo Taguig, oh. <laughs> Bossing, dumayo dito sa Taytay, oh. Para na makabili ng cellphone. Mura po kasi rito, no? Paano nyo nalaman, boss, na may mga murang cellphone dito?
Eh, dumadaan ako rito eh.
Ah, okay. Okay. Basta bodega ni Ninong, hindi na po kayo magdalawang isip. Pinakamura na po yan dito.
Ay, nako.
Three po, tayo, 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 six hundred.
Ganito siya. Meron. Ano previous nito? Ah, koto. Kanya yung SIM card akan?
Kaya sarap ka.
Why, kanya?
Guba.
Tsaka yung ano.
Basta, ganyan sa SIM card doon.
Hindi, yan talaga yung ano eh.
Opo, yan. Para po ano.
Hmm. Andun. <laughs>
Ganyan sa SIM card doon.
Four five ba ya? Hmm.
Pero may price doon, ano?
Four.
Ayan, Bodega pamigay promo guys.
So may libre siya na
Ito, no? Stand pa, no? Bodega pamigay promo thirteen thousand ito. forty-five inches. Ito yung mga freebies. Grabe, no? Ang dami. May mga bago na silang ano, yung Visual Smart T V A Pro fifty-five inches. Ito guys, so dalawa yung kinuha ni Bossing.
Hindi yan pwedeng ano?
Dalawang tablet, no?
Hindi yan pwedeng pang ano?
No, pwede. Facebook pwede ho.
Ah, okay.
Ayan.
Patawag lang din. Pero hindi na siya pwedeng
Dalawa. Ano po yan, Bossing? Pang sa mga bata, schooling?
Ah, sa pamangkin ko po.
Ayun.
Tecno.
May mga freebies pa po yan.
Oo nga po.
Ano yung dalawa?
Ayan.
Tecno na lang.
Murang-mura na kasi yan, ano? Isipin nyo. Tablet na.
Hindi tayo love. five K po. Wait lang.
Ano Sparta nangyari?
Ano? Pakilista.
Ayan, pasok nga tayo, guys. Yung kaganapan dito sa loob. Ayan, oh, dami tao. Ayan, mga stocks po nila dito, guys, ha. Yung mga Nokia, kompletong kompleto yan, mga charger, yan. Kagaya nito, mga tablet. Ito yung pinaka, ano, mm, sikat, pinakamaganda. Um, Vista Tab three point three thirty, no? five thousand three hundred ninety-nine. Kagaya rin nito, Spark Top, no? Kompleto sila rito. Saka ito, marami silang stocks. Ito, Tecno, Tecno twenty C. Bali, four nine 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 na lang, guys, ha? Ay, itong si Redmi A three three two nine nine. Ayan. Meron silang S twenty-three, fifty megapixels, sixteen G B, two five six na rin po siya, no?
four two nine yan. Ha? four two nine.
Ay, four nine nine.
Wait lang.
Oh, wala. Kaya ano niya kung ano eh, gini na.
Ito, Redmi.
Kuha ko na, kuha ko na.
Redmi.
Ayun, no? Dalawa, no? Redmi A three. Saka Oppo
Ano nga?
Basta
bundle, guys, yung nakuha nila. Nice, oh.
Ya karagari yung pega pa. No di ini di marag ni di sila na maswata ko. Arga iya na kailangan na pag umawa sa magitos. O di sila na maswata pag
Oh, ayan, guys. Napakarami. Hindi magkaugaga dito sa loob.
Dalawa din natin.
Pag off mo na, pag i-off mo siya, ma'am, diretso mo lang off.
Kaya so, uh, yung mga ano guys dyan, ha, yung mga wala pang cellphone, kung gusto nyo po makatipid, dito po yan. Pumunta po kayo dito sa Bodega ni Ninong. Dito lang po yan sa Taytay New Public Market. Nasa ground floor lang po. Block one, stall number thirty-two.
Meron kang
So yan.